And then, punta na tayo sa Metropop. Paano mo kinompose at kailan mo kinompose yung kantang "Anak" bago sumalik sa Metropop?
Nasa Olongapo na ako noon, Aster. Wala akong kamag-anak sa Olongapo. Kaya pagkawala si Peter, wala akong kasama. Dun sa inuupahan kong room na maliit. Isang hapon, gusto kong makinig sa radyo. Lahat ng tugtog sa radyo parang hindi magaganda. Tapos meron akong maliit na black and white TV. Maliit na maliit. Nunood ako. Ang pangit ng palabas. Nakakabagot palang ganito. Tapos pagtingin kong gano'n, yung sa kantong gano'n, yung labada ng damit ko na hindi nalalaban.
Nakatambak.
Katambak, sabi ko sa bahay namin, walang ganyan. Ang damit ko lagi malinis. Tapos sabi ko, paano ako napunta dito? Ganun ako. Saan ako galing? Ganun. Yung pag-iisip ko na yun, naisip ko, I was with sa nanay ko. No? Dala ako ng nanay ko. Kasi pinanganak ako, lumaki ako, anong ginawa ko? Sinaktan ko ang nanay at tatay ko. Ayun na, umiiyak na ako. Tapos habang umiiyak ako, kinuha ko na yung ballpen. Tapos may cassette recorder akong ganun.
Yes, oh.
Yung isang pindot mo doon na recording, tapos isang cassette na yung laman. Pinindot ko yung recording, tapos yan, susulat na ako nung isilang ka. Dire-diretso. Pagkasulat ko noon, ayun na, yung tono. Kinanta ko na siya. Tapos plinayback ko, yung iyak ko lalong dumami. Nagsisisi ako ng talagang tunay na pagsisisi. Sabi ko, oo, hindi lang.
Parang awang-awa ka sa sarili mo.
Galit ako sa sarili ko.
Oo.
Paano ko nagawa ito lalo na sa nanay ko. Kako, paano ko nagawa ito sa kanila? Puro sama ng loob, hindi ko sinunod yung gusto nilang pag-aralan ko. Layas ako ng layas. Basagulero ako. Ganun. Talagang bukal sa kalooban ko na nagbago na talaga ako. I was, I think, 21 at that time. Pero wala akong inisip na sisikat to. Wala akong inisip na gano'n. Kasi ang pangarap ko lang talaga, Aster, as a musician, magkaroon ako ng single, maliit na plaka. No? At ang, bakit?
Round pa yon. 45 RPM.
45, at bakit? Para kako, kahit isa lang yan, kako, pagka ano, papa-frame ko yan. Pagka malalaki na yung mga apo ko, papakita ko sa kanila. Nasa rocking chair na ako nung kako, mga apo, alam ba ninyo na ang lolo ninyo, eh, recording <laughs> artist nung araw. Di ba? Tapos yun, ganun lang, pangarap ko. Pero wala din akong pangarap na ilapit ko naman siya. Basta sinulat ko siya. Ang main purpose is to tell my mother and father na I'm really sorry na sinaktan ko sila. At makikita mo dun sa kanta, nandun yung pagsisisi, kinuwento ko yung mga kalokohan ko, di ba? I was able to show my father yung lyrics. Pa, umuwi ako ng Maynila. Pa, ito yung naisulat kong kanta, binasa niya. Tapos gusto niyang umiyak, kaya lang, macho, eh, pulis eh. Hindi umiyak, pero makikita mo dito, halos palabas na yung luha niya.
Nangingilig ang luha. Oh. Yes, yes.
Tapos niyakap niya akong ganun, magaling ka naman pala talaga eh, sabi niya. Kaya lang, meron pong ganun. <laughs> Kaya lang, <laughs> dapat nag-abogado ka pa rin.
<laughs> Nandun pa rin yung, oh, nandun pa rin yung, oo.
<laughs> Andun pa rin. Kaya lang. <laughs> Ang nakarinig yung nanay ko kasi inabot pa ng nanay ko. Si Papa namatay ng maaga eh. In fact, nung mamatay si Papa, ayoko na nang kumanta.
Ilang taon ka nung mawala ang father?
I think I was 23.
Later.
Ayoko na. Nakalimutan ko pa nga na isinali ko na sa Metropop yung ano.